Alam niyo ba yung insomnia, mga par? Yung hirap kang matulog ba sa gabi? Ayon sa mga eksperto, ang pinakamabisang gamot daw ng insomnia ay ang pag-inom ng Emperador at mamulutan ng Nagaraya o kaya Dingdong at Lucky Me. At tiyak na mapapahimbing ang iyong tulog pag nakainom ka nito. For today's video nga pala, mga par, ay andito kami ngayon sa Hotel Sogo na kung saan ay sineselebrate nga namin ang ikatlong araw ng birthday ng aking kasamahan. At syempre may tagay-tagay at meron ding natutulog na, o, nabali na yung leeg, mga par. At yung iba naman ay talagang umiinom pa, pero yung dalawa, oh, nasobrahan ata to ng Dingdong at saka yung isa naman nasobrahan ng Lucky Me, kakahigop ng Lucky Me. Pakinggan natin tong mga tulog, mga par, dahil pag tulog pala sila ay magaling silang mag-Ilocano. Mga Ilocano pala to, mga par, pero iba-iba ang lugar nila. Ito yung isa, taga Bohol to, mga par, pero magaling mag-Ilocano to. Ay, Baket, umaynak sundunan ditoy, ta agtenteneng daytoy ulokon, kasla Ferris wheel.
My God.
Ta madak makaawiden, ta binartekdakami manen ni Parpar. Inutakannakami sa manen ni Parpar, ta sikami ket nakaturogkami. Ket daytoy met maysa nga taga-Leyte, ay nako, baket, umaynak sundunen, ta baka maholdapdak no agnanak, ta nagadu ti karga daytoy bagko, mamisaw, ta igatangtanto iti chicharon bulaklak. Sabi naman nung nakahubad na taga Manila, taga Manila ba ito, mga pare? Ay na, baket, itulodmo tay jacket ko ditoy ken tay pajamak, ta madak makatakderen. Inkukot ko latta ditoyen, a, ta nakalamlamiis met ditoy a balay, ditoy Hotel Sogo, kunak koma. Ay na, baket, partakam ta malamlaminakon. Kaslaak manok ditoy nga agkukkukutak, kinalamiisna ditoy a lugar. Pakinggan naman natin siyempre ang taga Samar. Ay, napakawandak, tatang ken nanang, ta madak pay nabayadan daytoy bill ti kuryente ken bill iti danum. Ta inggatangko pay lang iti Emperador, ta isu ti agas daytoy insomniac. Ket isu ngarud dayta ti agas ti insomnia ket agpayso nga napigsa nga pampaturog. Ta dagiti dua nga kaduak ket naturogda met, kasla adda met la insomniada siguro dagitoy. Wenno nasobraanda lang siguro ti Dingdong ken Nagaraya.